Mga kilos ng pagpapatawad at pakikipagkasundo sa kapwa. Learning Competency 2A. Natutukoy ang mga kilos na nagpapakita ng pagpapatawad at pakikipagkasundo sa kapwa. Sitwasyon. Magkaibigan sina Ana at Joy. Magkasama sila palagi sa kainan, sa proyekto at sa kwentuhan. Isang araw, nagkasagutan sila dahil sa hindi pagkakaunawaan sa group project. Pareho silang nasaktan at hindi na nagkibuan. Lumipas ang ilang araw, pareho nilang na-miss ang isa't isa. Pero walang gustong maunang lumapit. Tanong, kung ikaw si Ana o si Joy, ano ang gagawin mo? Sino kaya ang dapat maunang humingi ng tawad? At paano mo maipakikita ang tunay na pakikipagkasundo? Para maunawaan nating maigi ang ating aralin, pakahulugan natin ang salitang pagpapatawad at pakikipagkasundo. Unahin natin ang pagpapatawad. Ang pagpapatawad ay pagbitaw sa galit at sama ng loob sa taong nakasakit sa iyo. Ito ay desisyon ng puso at isip na magsabi ng pinatawad na kita o pinatawad ko na siya, kahit minsan hindi pa humihingi ng tawad ang taong nakasakit sa iyo. Ito rin ay pagpapasya na wag nang maghiganti at magparusa. Ang tunay na nagpatawad ay hindi na naghahangad pa na makapaghiganti o makabawi sa taong nagkasala sa iyo. Sabi nga, kapag ikaw ay nagpatawad, may isang tao kang pinalaya at ang taong ito ay hindi ang taong nakasakit sa iyo, kundi ang iyong sarili. Tulad ng ibon na nasa larawan na pinalaya ng taong may hawak sa kanya. Kapag nagpatawad ka ay pinapalaya mo na rin ang iyong sarili mula sa sama ng loob at paghihiganti. Ang pagpapatawad ay kilos ng pagmamahal, kababaang loob at pagkakaroon ng pusong mapagpatawad. Ang pagpapatawad ay hindi madali. Subalit kung ikaw ay may pagmamahal, kababaang loob at pusong mapagpatawad, magagawa mo ito kahit mahirap. Ano naman ang pakikipagkasundo? Ito ay kilos ng muling pag-aayos ng relasyon pagkatapos ng alitan o tampuhan. Ito ay nangangahulugang ang parehong panig ay bukas na makipag-usap, magpatawad at makipagbalikan sa mabuting ugnayan. Hindi lang ito tungkol sa paglimot, kundi sa pagbabalik ng mabuting samahan at tiwala. Ano ba ang pagkakaiba at pagkakatulad ng pagpapatawad at pakikipagkasundo? Ang pagpapatawad ay nangangahulugang pagbitaw sa galit at sama ng loob. Samantalang ang pakikipagkasundo ay ang pag-aayos ng relasyon at pagbabalik ng tiwala. Saan ito nangyayari? Ang pagpapatawad ay sa loob ng puso. Sa pakikipagkasundo ay sa pamamagitan ng kilos at pakikitungo. Ang layunin ng pagpapatawad ay kapayapaan sa sarili, samantalang ang pakikipagkasundo ay kapayapaan sa relasyon. Kailan ito ginagawa? Sa pagpapatawad kahit hindi pa humihingi ng tawad ang nakasakit.
Sa pakikipagkasundo naman, kapag pareho ng handang makipag-ayos ang parehong panig. Mga kilos na nagpapakita ng pagpapatawad at pakikipagkasundo. Una, paghingi at pagtanggap ng tawad. Ang unang hakbang sa pagpapatawad at pakikipagkasundo ay ang pag-amin ng pagkakamali at taimtim na paghingi ng tawad. Hindi kahinaan ang humingi ng sorry. Sa katunayan, ito ay senyales ng tapang at kababaang loob. Kapag natanggap mo rin ang tawad ng iba, pinapakita mo na handa kang mag-move on at magbigay ng pagkakataon sa relasyon. Halimbawa, isang araw, siniraan ka ng kaklase mo sa social media dahil sa maling impormasyon tungkol sa project ninyo. Masakit at nakakahiya, kaya gusto mong gumanti. Ngunit pinili mong lumapit sa kanya at tahimik na sinabi, "Pasensya na, naiintindihan ko na mali ako sa ibang bagay." Ngumiti siya at sinabing, "Salamat sa pang-unawa." Iyon ay parehong pagpapatawad at pakikipagkasundo dahil pareho kayong nagpakita ng kababaang loob at pagnanais ayusin ang sitwasyon. Pangalawa, pakikinig sa panig ng iba. Ang pakikinig ay tanda ng respeto at pag-unawa. Bago humusga o magalit, mahalagang pakinggan muna ang dahilan at panig ng iba. Sa ganitong paraan, mas naiintindihan natin ang pinanggagalingan nila at mas madali nating mapapatawad at maibabalik ang ugnayan. Halimbawa, nag-away kayo ng kaklase mo dahil sa maling gawa niya sa inyong group project. Sa umpisa, gusto mo siyang sisihin at batikusin agad. Pero nang makinig ka sa paliwanag niya, nalaman mong may pinagdadaanan siyang problema sa pamilya. Dahil dito, mas naunawaan mo siya at mas madali mong pinatawad. Pagkatapos, nagkausap kayo ng maayos at nagpatuloy kayo sa paggawa ng project na mas maayos ang samahan. Pangatlo, pagpapakita ng kababaang loob. Ang taong marunong magpakumbaba ay hindi natatakot aminin ang kanyang pagkakamali. Hindi niya hinahayaan ang pride o ego na sirain ang relasyon. Sa kababaang loob, ipinapakita natin na mas mahalaga ang relasyon kaysa sa sariling ego. Halimbawa, sa klase, may kagrupo kang hindi sumunod sa instruksyon ng project at bilang leader, ikaw ang napapagod. Imbis na pagalitan siya, kinausap mo siya ng maayos at may pagpapakumbaba. Tinanong kung ano ang dahilan sa ginawa niya. Ipinakita mo ang kababaang loob sa halip na galit. At dahil doon, nagsimula ang maayos na pag-uusap at pagkakaintindihan. Pang-apat, pagpapatawad kahit walang humihingi ng tawad.
May mga pagkakataon na ang taong nakasakit sa atin ay hindi marunong o hindi pa handang humingi ng tawad. Ngunit kung pipiliin mong magpatawad sa iyong puso, pinapalaya mo ang sarili mo mula sa galit at sama ng loob. Ito ay tanda ng tunay na lakas at maturity. Halimbawa, may kakilala kang nanakit sa iyong damdamin. Pero kahit hindi siya lumapit para humingi ng tawad, pinatawad mo siya sa iyong puso. Pinili mong hindi na pahabain ang sama ng loob at hindi mo na rin plinanong makabawi laban sa kanya at mas pinili ang kapayapaan ng sarili. Iyon ang tunay na pagpapatawad, kusang loob para sa kalayaan ng puso. At panglima, pagsisimulang muli ng maayos na ugnayan. Matapos magpatawad, ang susunod na hakbang ay ang pagsisimulang muli ng relasyon. Ang pakikipagkasundo ay hindi lang basta sorry. Ito ay aktibong pagpapanumbalik ng tiwala, respeto at pagkakaibigan. Kapag nagsimula kayong muli ng maayos, mas matatag ang relasyon at mas malinaw ang komunikasyon. Halimbawa, matapos ang tampuhan ninyo ng best friend mo, nag-usap at nagkapatawaran kayo. Ngayon, mas masaya at mas maayos ang samahan ninyo dahil natuto kayo sa nangyari. Iyon ang bunga ng pagpapatawad at pakikipagkasundo. Ang kapayapaan at pagkakaibigan na mas matibay kaysa dati. Konklusyon ng aralin. Ang pagpapatawad ay nagsisimula sa puso at ang pakikipagkasundo ay nagpapakita sa kilos. Kapag natutong magpatawad at makipagkasundo, mas magiging payapa ang puso at mas matibay ang ugnayan sa kapwa. Tandaan, ang tunay na kapayapaan ay nagsisimula sa pusong marunong magpatawad at makipagkasundo.